Hello guys! Welcome to my vlog! So, ngayon ay maglilinis ako ng C R ko. So, ito yung trabaho ko everyday. Pag sa C R, pag dito sa C R guys, every time nagpupupo or iihi ako, ang ginagawa ko is magdi-disinfect ako. Ayan o, disinfect. Ito ang gamit ko. Ayan. Ito ang gamit ko na disinfectant. So, disinfectant multi-action cleaner lavender. Ayan, masarap sa ilong. Saka may, may ano ako, may, may bleach. Ayan. So, ito guys, I make sure na ito ay dry. Dry ako dito. So, hindi pwede mabasa ito dito na portion. So, kahit nabasa dito, as long as dito, ang important is hindi ito mababasa. So, mayroon tayong hand soap. And of course, may mga, may mga pampaganda dito. And then dito, lahat mga, uh, mga ano ko, mga sabon, saka toothbrush. Ayan. So, eto guys, importante is ang aking basahan. So, every time maggamit ako, every iihi, maglagay ako ng disinfectant. Ayan, ang gawin ko lang is spray throughout here or pwede rin throughout here. Ayan, mag-spray lang ako. Then, of course, ang mabango siya, but I need to cover my nose because fume pa rin yan. So, ano pa rin sa baga natin yung, yung amoy. Pero, hindi siya mabaho. Ma, ma, ano siya, mabango. So, ngayon is, <clears throat> trapuhan na siya ng dry cloth. Any dry cloth, yung cotton. Para, para ang ano niya. Ayan, okay na siya. Hindi na siya, hindi na siya masyado maamoy yung fume. Para to make it very shine. To make it very shine. Shiny na siya, oh. Tingnan niyo. Very shiny. Ayan.
So, malinis na ito. Everyday naka-disinfect, naka-disinfect yung toilet ko. Kaya, sa mga ano ko, kung magiging guest ko, kailangan ganun din ang gawin nila after <laughs> after sila mag-ihi, lagyan lang ng disinfectant, no? Ayan. So, dito, malinis na rin yan. So, ayan guys. Pag after ko maligo, i-spray ko na lang ito ng water. Pag after ko maligo guys, no? Mag-spray lang ako ng water dito. Sarap maligo guys. Tapos yung sa dito naman is maggamit lang ako ng brush. Ayan. Ayan, brush lang ng brush para hindi magdikit yung mga dumi. Kasi may mga dumi yan. Ayan o, oh, may mga may mga dumi-dumi na yan sa may gitna. Tapos, punasan lang yan ng cloth. So, itong itong kurtina, kailangan pag maligo ka, kailangan nakaganyan para hindi mababasa yung doon sa kabila. So, yan guys, here also, no, dito, nagdi-disinfect din ako kasi after ng mag-toothbrush, kailangan talagang i-disinfect kasi marumi talaga yung lavatory natin. So, spray lang ng spray. Then, i-cover nyo muna yung nose nyo kasi dis uh, ano to eh, a fume. Yung fume ng, ng disinfectant, makasama pa rin yan sa lungs. So, until mag-shiny siya. Ayan, very shiny ang ating lavatory. Hmm. O, diba? Ganyan lang guys. Maliit lang kasi itong C R ko. So, yan. <clears throat> So, yan lang. Then, flush na natin para Maglinis ang kanyang bowl. Ayan, paggabi guys, ginagawa ko is i lalagyan ko ng bleach para overnight na yan. Paggabi, no, overnight ko siya ng bleach. Ayan, tapos tatakpan ko na yan siya. Ayan, malinis na ang ating C R, com- comfort room or bathroom. Ayan guys. Thank you for watching.